Mapagpalang araw po sa atin lahat. Raffy Tulfo nagamit ang lehitimong anak para kitain di umano ang uh, naging uh, karelasyon niya ayon sa anak niya nga si Grendy. Sa interview ni Attorney Libayan kay Grendy na anak ni Raffy Tulfo, tuwing magkikita sila ng kanyang tatay na si Raffy Tulfo, may kinikita din itong babae ayon kay Grendy. At alam din ito ng asawa ni Raffy Tulfo na si Jocelyn na magkikita sila ng kanyang anak na si Grendy. Pero lingid sa kaalaman ni Jocelyn, may babae itong uh, tinatagpo ayon sa anak niyang si Grendy. Pero baka naman alam ni uh, Jocelyn na may mga babae si Raffy Tulfo. Parang ang lumalabas na gamit ni Raffy Tulfo ang anak niya na si Grendy para kitain ang mga babae niya at bibigyan niya ng pera ang anak niya para masulon yung babae niya. Ang tanong, alam kaya ito ng asawa niyang si Jocelyn na may uh, tinatagpo siyang uh, babae? Tuwing magkikita sila ng anak niya at nakwento ni Grendy paano magtrato si Raffy Tulfo sa isang babae dahil sa selos na tiis niya nga iwan sa banyo ang babae. Nagmamakaawa ang babae na balikan kasi walang uh, pera, walang pamasahe. Yun ang nakita ng anak niyang na si Grendy. At kung gusto nyo nga mapanood yung buong interview kay Grendy, pwede nyo nga panoorin sa channel ni Attorney Libayan sa Batas Natin. At kung ikaw hindi pa nag-subscribe ng aking channel, subscribe mo ng aking channel, ivskie Velasco. Maraming salamat po at mapagpalang araw po sa ating lahat.